Ayun mga idol, so after three days po natin naglagay po ng probiotics. Ngayon po is maglagay po ulit tayo ng probiotics mga idol sa ating pond. Ayan, aqua nitrifying odor fixing probiotics na sa five grams or isang uh, ganyan lang po scoop mga idol. Lalagay po natin sa tubig. Yan, ganyan lang. Para sa ating biofloc mga idol. At saka ito is nasa four hundred grams, so almost nasa three hundred grams, nasa one hundred grams po yung bote. Yan, three hundred grams po na molasses. Yan, mimix po natin dyan mga idol. Ayan. Hindi kukutawin lamang yan siya mga idol. Yan po ang ilalagay po natin pang top up sa ating pond mga idol. Alright. Yan mga idol, day three na ng ating tilapia. Yan, sa biofloc. Ito yung ating probiotics na Orobiotics. Yan, aqua nitrifying probiotics po yan siya mga idol. Yan, pang control ng ammonia dito sa ating fish pond. Ayan, nagagawing uh, biofloc. At the same time, andyan yung ating pinakawalang tilapia. So, total of uh, seven, uh, six thousand seven hundred po lahat-lahat ng tilapia nating nalagay dito siya mga idol. Yan, six thousand seven hundred. So, mortality rate natin, naglagay po tayo ng ten percent or more than kasi seven hundred yung mortality rate natin. So, kahit na mamatay tayo ng seven hundred, may six thousand pa po tayo ditong matitira sa ating twenty-one meter or twenty-one square meter na pond. So, may nagtatanong po sa previous video natin, yan po kasi is three meter. Ang haba po dito is seven meter at saka ang lalim po, pag umabot po dyan sa, sa blue na yan mga idol is one meter po mga idol. Ayan, so total of one point two meter po yung ating taas ng pond. Ayan, pero hanggang dyan lang po sa level ng blue or one meter yung maximum height niya po mga idol. So magpapakain po tayo mga idol, yan medyo against the light, hindi lang makita. Yan, yan na yung ating tilapia. Yan, so umiikot po yung tubig natin dito mga idol. Yan, feeding tayo sa ating tilapia. Yan oh. Wow. So doon po is papunta po doon yung tubig, and then the same time yun, dahil may aerator po dyan papunta dito. Ito po is may aerator papunta dito. At the same time, ito po mga idol, oh, tinutulak niya rin po yung tubig natin papunta doon. So umiikot po. Dyan po yung ating submersible pump papunta po dito sa ating settling tank. Dyan po mga idol. Oh. Yan, dyan siya magsisettle. Wala pong filtration dyan mga idol ha. Yan. So start po tayo, ika day three. Hoy, inuubos agad. Ika day three na ng ating tilapia dito mga idol. So halo-halo yung mga size niya. May size fourteen, size sixteen, eighteen until twenty-two pa. Hindi pa lumaki itong iba talaga mga idol. Kung nakita niyo po sa previous video natin, hindi pa lumaki ang iba. Ayan oh. Yan. Kain na tayo.
Alright. So, start po bukas, timbangin po natin kung ilang kilo na feeds ang maubos po nila at saka ilan yung mortality rate natin dito per day po mga idol. At least ma-account po natin later on kung ilan talaga ang total na namatay at saka yung feeds na nakonsumo ng ating mga tilapia. Yan. So sana mag-click po yung ating uh, biofloc dito mga idol. Ayan. So ang challenge lang po natin is dahon. May mga nagsuggest na lagyan po natin ng uh, lambat. So maglalagay po siguro tayo ng lambat. Maghahanap po tayo mamaya. Ayan. So six thousand seven hundred total ng ating tilapia fingerlings dito mga idol. Yan. Galing po yan sa B F A R Polomolok. Ayan. L G U Polomolok po yung nagbigay mga idol. Yan. Hindi po siya six reverse. Improve Excel daw po ito siya twenty ten. Yan. Hindi po siya naka six reverse. Yan. Salamat po sa B F A R Polomolok. Yan. Yan. Pwede na natin ilagay itong ating pandagdag top up po na probiotics mga idol. Yan. With molasses po siya na three hundred grams. Yan. Every two to three days po natin gagawin ganito po siya mga idol. Yan, yan po yung ibang probiotics. Babanlawan lang natin. Yan, dyan na po siya magmo-multiply. Good morning mga idol. Ayan, ito yung ating natirang mga tilapia fingerlings. Ayan, ika day three na po ngayon at saka tatanggalin na natin sila mga idol. Lalagay na natin sila. Saka andito na yung iba. Ayan, so ito yung uh, natitira. So ganito yung mga sizes nila. Ayan, ganyan ang mga size. Ayan o. Ayan, ganyan na mga size. I think size fourteen, size sixteen, may size twenty. Ganyan po siya mga idol. Yan. Ganyan na size ang ating mga tilapiyang ilalagay sa ating biofloc. Ayan. So titimbangin po natin sila mga idol. Mag-averaging po tayo para di po tayo mahirapan. Ayan. Ganyan ang mga size nating tilapia. Ayan. Ganito oh. Yan. Mga size sixteen. Size sixteen to size fourteen po sila mga idol. Yan. Huli. Tama na be. Tama na be. Tubig. Stop na. Yan. Ganyan sila kalaki mga idol. Yan. Titimbangin natin. Mag-averaging tayo ng kilo sa kanila. Alright.
Ayan, so nagtimbang po tayo mga idol. Yung kalahating uh, kilo po niya is nasa two hundred fifty-five piraso na tilapia fingerlings. Ayan. Marami-rami pala yun. Kalahating kilo niya po, two hundred fifty-five piraso. Ayan, nagtimbang po tayo dyan ng kalahating kilo. And then nilagay dito. And then binilang po natin pa isa-isa papunta po dyan. two hundred fifty-five po. Ayan, so ubusin pa natin ito siya mga idol. Ayan po. Ayan. Mm. Ayan na sila. Pakunti na ng pakunti. Ayan, ganito mga size nila. Ayan na. Alright. two fifty-five. Ayan, bawasan pa natin ng tubig mga idol. Dahil uh, medyo mahirap po silang tanggalin. Ayan, ang isang uh, kalahating kilo po is two hundred fifty-five piraso po ng ating fingerlings. Ayan, salamat po sa B F A R Polomolok, ayan, D E Polomolok, L G U Polomolok na nagbigay po sa atin ng tilapia fingerlings. Ayan, so from uh, size twenty-two, may size twenty-four. Ayan, marami din po tayong mortality dito. Ayan, tingnan, tingnan natin kung ilang piraso ang matitira dito. Ayan po siya mga idol. Ayan. Okay na be, close na be. Close na. Kasi huhulihin na natin sila. Ayan.
Slide ako dito. Isa na. Hmm.
Ayan. Yan, titimbangin po natin yan lahat-lahat mamaya.
Ano ano ano?
Yan, may mga malalaki pang natira oh. Yan, yan yung mga average size niya.
Three hundred.
Yan ay zero point three. Kasi may three hundred grams po ito. Yan po ay one point six minus three hundred, one point three grams. Ah, one point three kilos po ito siya. Minusan po natin ng three hundred grams na timba.
Three hundred. Naglabay.
Yan, one point three. Yan, ito ulit.
Wala naman na. Parang ganun.
Ito ay one point three. So isang kilo nasa five hundred na ito. one point three, one point three, one kilo.
Ano na nga eh. Laki.
Mabilis tumaas yung tubig. Yan is one point nine. So six hundred grams ito siya. Ito na be. I-boxing na ito be. Ubusa ito. Right. Dito yung ating mga tilapia. Uy, namatay na yung iba oh. Yan. Bagong tubig kasi pumapasok dito. Yan, at saka yan po sila. Yan, ubusin na natin. Kung ilang piraso ang natitira. Alright. one point three. Ah, one point four.
Wala banda.
one point one, one point two, one point. Kunti na lang.
Aray, napapakibang na.
Mm. Sit down, sit down.
Oh, fish, don't be okay. Fish.
Sit down. Kung pagpamatsinin ko ron. Ayaw, ayaw, hindi nyo, hindi nyo. Kundi na, oh. Isa lang, ah.
Hello, lagi banton di. Wow, fish.
Don't they know?
No, don't no. No, baby, don't do. Ikaw na. Baby, don't be oh.
One point seven.
Ah, fish oh. Bilabas ini.
Hindi, patay na yun.
Ha?
Patay. Hindi pa kita.
Oh, baby, no. Mga patay ang
No, no, no.
patay na karon.
Ano?
No.
Sila din. Lumpas ang calculator din. Hindi na. Yan mga idol, yan. Nilaglag na natin dito yung ating mga nakuha, oh. Yan, yung mga tilapia. Yung iba, I think, namatay na yung iba. Nagpit.
Okay.